Mga ka-shoutout, magandang umaga. For today's vlog nga pala ay kami ay mangunguha ng bunot sa may Kinati Dawin at para po panduop sa aming baboy tuwing gabi. Dahil po kawawa naman ang aming mga baboy at sila po'y pinapapak ng lamok. Tara po at samahan niyo po kami.
Araw lang. Mas maganda nga yung medyo basa at mausok.
Bali yung po isang sako namin ganyan na nakukuha bunot ay 2 days lang po.
Good for 2 days.
Wow, dami na ulit mahalan eh ng atis. May tanim po dito si Ninong Coco na ampalaya. Wow. Ampalaya. Madami.
Mamaya na natin ito kunin na. Hindi pa ako pinili ng
Ay di mabigatin han eh pag ano ah.
Ayos lang.
Pwede po makukunin namin mga bunot.
Pinagtapatan.
Pinagtapasan po ng mga mamimili ng niyog.
Niyog.
Maniknikan eh.
Kaya nga ako, hindi ba skimado man rin maligo ng bago. Mas maganda po yung basa at para itataob lang po namin ito. Para medyo mausok yung tagal po siyang magliyab.
Sa ibabaw po ng kahoy na tuyo.
Lalagyan po namin yung pinagtalaga ng coco lumber. Doon po namin ipapatong ito.
3 sako mahal.
Good for 1 week. Mas maigi po ito kaysa katol.
Pag po katuloy baka magkasakit pa ang baboy.
Hindi naman. Siguro eh, ito walang konsumo eh. Wala, hindi mo bibilihin. Wala natin.
Ba yung papalamal oh.
Oh, meron na ito.
Isang sako na po si Mister. Bali, nagpupuno na po siya ng pangalawang sako.
Ito ko nilagyan, ito yung pinaglagyan din ng feeds. Limig, baka naman.
<laughs> Ngayon po, ang isang sako ng feeds ay ano
1, 9.
1970 yan eh. Yung sa R, 1960.
Hindi, 19, 1960.
Yun po yung R3. Bimig, baka naman. Bali, yung mahal ano eh, sa isang sako ay 6 days lang, han eh.
Ulin.
6 days lang yung isang sako, han eh.
Oh, doon sa lima. Yun eh, hindi pa masyadong madami ako magpakain. Tubig ang dinadamihan ko. Sa tubig ako nabawi.
At sobrang ano po, mauunas po.
Ba, malakni. Malamok.
Tapos kukunin lang ng lamok ang sustansya. Kinakagat sa likod. <laughs> Kaya kailangan po talaga ng ano, ng bunot.
Pati din eh.
Alam mo, mahal, yung mga ganito ang palapa. Pwede din iyang pang ano.
Hindi ariyat na aliyab. Kaya ang
Ah, okay.
kailangan, hindi naman bonfire ang kailangan, ang kailangan ay usok. Yung matagal na nag-uusok. Gets mo?
Gets ko.
Bigat din.
O, patatlong sako na po. Nakapuno na po siya ng dalawang sako. Patatlong sako na. Yun na, mahal.
Yung pangsimula na ito, ang gagamitin natin ay yung tuyo. Saka natin papatungan ng kahoy.
Marami daw kay Latina.
Oo nga, yun eh. Hintay ko lagi ng pang starter.
Dito po kami nung nakaraan nanguha ng dahon ng saging. Kaya lang po ngayon ang mga dahon ng saging ay sira-sira. At dito po sa amin ay napakamahangin. Uwa po.
Kamihanin na
Malakas po ang ulan at hangin at amihan na po.
at panihan.
Pag po dito maulan, ibig sabihin po sa Maynila ay mainit.
Maniknik na. Saan kaya si Ninong nakuha ng mga anumal, bangyasan? Mga tuwid.
Pulo. Sa pulo. Doon sa kay Istong.
Mga tuwid, han eh.
At yun lang ay mga malalambot. Mga hindi mga tigas.
Ay, bubuhatin mo na rin yan ngayon.
Ba yes. Meron pa din ano. Pang nagsabi hindi. Pare pa lang hindi na rin taktakan eh.
Pwede naman, taktak mo dun sa may semento.
Pag mainit, mamaya ay nagliyab po eh. Kaya ayoko nang nakataktak ito.
Hindi naman itataktak. Dun sa may gilid lang, dun sa may bago sumampa.
Kakamada.
Kakamada mo lang.
Bakit ito pagka yung tuyong-tuyo? Isang sako pa yun ah.
Yan po at okay na ang 3 sacks ng bunots.
Buhatan na po tayo. Hindi mo. Antayin mo na lang ako, mahal diyan.
Pangalawang sako.
Diretso.
Ito naman po, si nanay po ay nagagawa ng ano, box plant?
Kama. Flower box.
Flower box.
Wala na akong box yan.
Plant box. Plant box po na walang box. Ah, dati ito ay plant rack. Hindi plant box. Plant rack po yan. DIY. Kanya daw po magtatanim daw po siya dito ng
Dami na may bato doon, yung malalaki.
Ito po itong snake plant. At mahal po ang isa na ito pag pinagbebenta. Para pong 10 pesos ang isa or 12 pesos. Dito niya po itatanim sa gilid ng bahay.
At ito po, ay di pwede sa natutubigan ng paklang at bahay lamok. Dapat hindi tinutuluan.
Ah, hanggang din lang, mother.
Abay doon, natutuluan na ah.
Ah.
Music lover.
Kami po naman ngayon ay pupunta naman kina Tina, kina Tia Tilit po. At manghihingi kami ng bunot na tuyo para pampastart po dun sa mga basang bunot na panduop namin sa aming baboy.
Okay, start. Mga basang bunot.
Sila po'y naggagawa ng mga puto kutsinta ay kalimitan po ay kailangan nila ang niyog. Kaya po sila maraming bunot na tuyo. Malapit lang po yung bahay nila dito sa amin. Doon po nagsabit na. Ay, kakaunti pa.
Tito Buds!
Ipagano ka daan. Tao po! Abo! Ayan po at nangunguha na po si Makoy.
May sakusa. Si Makoy po ay may sakusa. Sabot. Ganito lang po pangunguha ng bunot. Nung wala ka pong lagayan, ganito lang.
<laughs> Kerry.
O, yan po isa. Ang dami, ang dami.
Ha?
Aka na. Okay, kaya Pampay start. Aba! Dalawa ko naman.
Wala mapunta ng Dominican.
Matangkad na si Bak Bak.
Gabyo, salamat! At kami po ngayon ay magduduop na para matagal-tagal. At kaawa po naman ang aming mga baboy kapag hindi po dinuupan.
Lunaris.
Nagpapangitim po ang kanilang mga likod.
Sabihin sa sahana.
At dito po yung sasahan ay sobrang maano po madaming lamok.
Matubig ang sasahan ay madaming lamok ngayon.
Wow, ganda ng papaya ni Ninong Kuko. Nga po. Diyan po kami ng hingi ng ano Pananim. Yun ay ano, isalansan mahal. Yan. At para hindi siya
Para po, pag magdudurop ulit kami, hindi po siya basa. Tatlo lang naman ay pampa-start na.
Mag-start na po si Makoy sa kanyang pagduduop.
Para bago pala malapit.
Ah,
Nalapit pala ang lamok, hindi na didiretso.
mga butsyog kayo ha. Opo, talagang sila yung mga malalaki na. Hindi na kayo biik. Baboy na kayo, baboy.
Wait, ang na mahal.
Salamat kay Ate Dawin sa basang bunot at kay Tia Tilit naman sa tuyong bunot. Hindi na po lalamukin ang aming mga alaga.
Alaga. Mahal ko ang anong pangpaypay. At para po sigurado na siya ay magdidikit, siya po ay lalagyan natin ng coco lumber. Ito mamaya natin lalagay yan pagka Mas maganda yung basa at mausok. Pero meron din tuyo.
Ito po mamaya dadagdagan na lang namin
Mga alas 6, alas 7.
para po hanggang sa umaga na.
Dalawa ng dalawa lang ang nabasa.
Oh, pasok na pasok po sa aming koral.
Abagan.
Yan na lang po aming video sa aming paghihingi ng bunot. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood at sumusuporta sa aming video at sa aming YouTube channel ni Makoy. Thank you and God bless po. Mag-iingat tayong lahat. Bye-bye! Ayan po. At hindi nilalamok ang aming mga baboy. Hindi pa rin sila natutulog.